Hello mga kakwento, welcome back sa ating channel. Uh, story time ulit tayo kasi meron akong nabasa online na isang kwento tungkol sa isang lalaki na di siya nagpakilala pero nangyari to sa kanya nung nakatira siya sa Nebraska. So balikan natin yung kwento niya. Sabi nung nagkwento, around two thousand eighteen nangyari yung experience niya na to. At that time, nasa Nebraska siya, doon siya nakatira. eighteen or nineteen years old pa lang siya noon. Yung city nila, kahit pinakamalaki sa lugar nung panahon na yon, parang probinsya pa rin daw yung dating kasi napapalibutan siya ng malalawak na corn at wheat fields. Ngayon, habang lumalaki daw yung lungsod at umuunlad, unti-unti ring nagsulputan yung mga mansyon sa gilid ng bayan. Mga bahay ng mayayaman na sobrang lalaki ng mga lupa, yung parang mga hasyendero. Malayo sa kapitbahay at surrounded ng taniman at gubat. Isa sa mga kaibigan niya doon nakatira at dahil sobrang lawak ng property nila, doon madalas nagha-hangout yung barkada nila kasi ang dami nilang pwedeng gawin. May four-wheelers na pwede nilang sakyan, may hot tub, malaking living room para manood ng sports o mag-marathon ng mga movies. At ang pinakaastig daw, mababait naman yung parents ng kaibigan niya. So, pwede silang mag-inom basta doon lang sila sa loob ng bahay. So, imagine para sa isang teenager, parang napaka-perfect na tambayan. Pero may isang maliit na problema kasi yung nagkwento. Takot siya sa dilim. Kaya tuwing gabi, as much as possible, hindi na siya lumalabas ng bahay. Kasi isipin mo nga naman, malayo yung mga kapitbahay, halos isang milya. Pag nasa labas ka at gabi na, sobrang dilim. Kasi bibihira lang yung street lights at walang maririnig kundi mga kuliglig or hampas ng hangin. Yung tipong probinsyang probinsya talaga. So, sobrang creepy pag gabi at ikaw lang mag-isa. Yung daan daw papunta sa bahay ng kaibigan niya, simple lang pero nakakakaba pag ikaw lang mag-isa. Kasi isa siyang mahabang paikot-ikot na two-way road. Sa magkabilang gilid, puro makakapal na puno. Kaunti lang daw ang ilaw ng poste at may isang parte pa kung saan nadadaanan mo ang isa sa pinakamalaking sementeryo dun sa lugar nila.
Walang masyadong dumadaan na sasakyan doon sa gabi, kaya parang laging tahimik at eerie yung vibe. Kaya raw madalas pag nagda-drive siya doon, binibilisan niya yung takbo sa parteng yon para lang makaalis siya agad. Kasi sino nga ba naman ang gustong tumambay sa tabi ng sementeryo ng dis oras ng gabi? Tapos wala namang ibang tao. Feeling daw niya pag dumadaan siya doon, parang laging may nakatingin sa kanya at parang laging may sumusunod. So fast forward, isang gabi ng spring, sobrang ganda daw nung panahon. Mga bandang alas diyes na ng gabi yun. Nakabukas daw yung bintana ng kotse niya at may malumanay na nagpe-play ng music sa radyo. Relax yung vibe. Pero pagliko niya sa isang kurbada, bigla niyang prineno ng malakas yung sasakyan niya. Kasi sa mismong harapan niya, sa gitna ng kalsada, may mga taong nakatayo. O mas tamang sabihin na naglalakad. Mga fifty yards lang daw ang layo sa sasakyan niya. At sa tulong ng headlights niya, nakita niya na parang isang pamilya yung naglalakad. Isang matangkad at payat na babae, katabi ang isang lalaking normal lang ang height at build. May bata din, siguro mga walong taong gulang. Di niya ma-distinguish kung lalaki o babae. Kasi yung haircut niya, pang neutral, maikli lang, pwedeng pang lalaki, pwedeng pang babae. At yung pinaka-weird, yung babae may tulak-tulak siyang stroller. Ngayon, isipin nyo, bakit siya weird? Kasi halos dis oras na ng gabi. Sobrang dilim at wala man lang dalang flashlight o kahit anong ilaw itong pamilya na ito. At nasa gitna sila mismo ng kalsada. Tahimik lang, diretsong naglalakad. Parang wala silang pakialam kung may sasakyan sa likod nila. So itong si lalaki, tumigil siya yung sasakyan niya sa likod ng pamilya. Hinintay niya na lumipat man lang sila sa gilid. Pero hindi. Kahit bahagya, hindi sila umiwas. Diretso lang silang naglalakad. Kaya ang ginawa niya, pinatay niya yung music. Nag-focus siya, baka marinig man lang na nag-uusap or kung anong sinasabi or anong ginagawa ng pamilya. Pero wala. Tahimik na tahimik lang ang mga ito. Dahang-dahang naglalakad. Maya-maya, biglang-bigla daw na sabay-sabay itong huminto.
Sabay-sabay. Tapos, dahan-dahan silang lumingon papunta sa kanya. Diretso sa headlights niya. Doon siya kinilabutan ng sobra kasi feeling niya hindi normal yung galaw ng pamilya. Yung tipong hindi natural para sa tao. Hindi na niya hinintay makita ng malinaw yung mga mukha nila. Nagtindigan lahat ng balahibo niya kaya agad niyang nireverse yung sasakyan niya. Mga twenty segundo raw siyang umatras ng mabilis. Tapos nag-U-turn siya. Halos sumabit na nga daw siya sa gilid ng kalsada. Saka dumiretso ng takbo pabalik sa pinanggalingan niya. Habang umaandar, paulit-ulit siyang sumisilip sa rearview mirror. Pero wala na yung pamilya. Wala siyang nakitang tao, ni bakas wala. Ang malinaw lang na naaalala niya yung stroller. At yun ang mas weird. Kasi yung stroller wala namang laman. Walang lamang baby or kahit na ano. Pagkatapos daw nung gabi na yon, hindi na naman niya muling nakita yung pamilya. Tinangka niyang ikwento sa mga kaibigan niya at sa mga magulang niya pero feeling niya nagpa-prank lang siya or feeling ng pamilya niya at ng mga kaibigan niya nanloloko lang siya, parang hindi sila makapaniwala. Sabi niya hanggang ngayon di niya alam kung dahil lang yun sa takot niya kaya nag-hallucinate siya or baka may isang pamilya na trip lang manakot na dumadaan or baka may mga taong may masamang plano, distraction para mang-hold up or ambush. Pero sa kabilang banda, may parte sa isip niya na baka hindi sila normal na tao. Baka mga kakaibang nilalang talaga sila. Kahit ilang taon na daw yung lumipas, palagi pa rin niyang naiisip kung ano ba talaga or sino ba talaga yung mga yon. Naka-imprenta na sa utak niya yung imahe ng bakanteng stroller sa gitna ng madilim na kalsada. So, ano sa tingin niyo? Prank lang ba talaga yon? O may masamang balak sa kanya yung mga tao? O baka may mas creepy na explanation? Kung ako tatanungin, ang hirap i-rationalize kasi isipin mo, sino ba namang normal na pamilya ang maglalakad sa gitna ng madilim na kalsada? Wala man lang silang dalang ilaw. May dalang stroller pero wala namang baby sa loob. So kayo, ano sa palagay nyo? Comment nyo sa baba kung ano sa palagay nyo. At kung may experience din ba kayo na parang ganito, i-share nyo na rin.
Salamat sa pakikinig and ingat lagi sa mga late night drive, lalo na kung dadaan kayo sa madilim na kalsada. At kung may makikita kayo na ganitong klase, siguro gawin nyo na rin ang ginawa niya. Umatras, bumalik at huwag na lumingon. Hanggang dito na lang, good night, at magkita-kita tayo sa susunod na kwento.